Hi, mga beshi ko! Samahan niyo ako ngayon sa pagpunta sa boarding house ng kaibigan ko. Titingnan ko kung pwede ako mag-video doon.
So una, mag-aayos muna tayo bago umalis. Wag ka, pulbo lang yan at saka lip tint, ano ba?
Ang totoo niyan, naghahanap talaga ako ng isang venue kung saan walang masyadong tao na boarding house kasi kapag nagvi-video ako, tapos may tumitingin sa akin, nahihiya ako. Kaya hindi ako makapag-video, ganun. Kaya pupunta ako ngayon sa boarding house ng friend ko at susubukan ko doon gumawa ng isang content. Kaya abang-abang na lang, mga guys. So wala kaming pasok ngayong hapon, kaya may free time ako para gumawa ng content. Dito kasi sa aming boarding house, napakadami namin, kaya nahihiya talaga ako mag-video.
As in, nakakahiya.
So ito na nga, bihira na tayo makakapag-create ng video kasi study priority. <laughs> Kaya ito, no, malapit na akong umalis dyan at ito na, magora ng beshi nyo. Ang init pala, mga beshi, kaya sasakay na lang siguro ako. May kalayuan din kasi ang boarding house ng friend ko. At ito na nga, nakasakay na ako sa aming airplane. Joke, sa habal-habal. Ang hirap pala mag-video pag ganito, gumigiwang-giwang yung cellphone. At ito na nga, mga beshi, kung maaari, magbigay kayo ng gusto nyong i-video ko sa comment section at gagawin ko yon kapag may free time na ako. Kasi minsan, nauubusan din ako ng idea. Ganon. At ito na nga, dumating na ako sa place ng aking friend at naglalakad na papunta sa kanilang boarding house. At nang makita ko na, ay parang hindi pala siya boarding house, parang bahay lang siya, ganon. At naabutan ko silang kumakain at hindi nila ako inaya. Joke. Ang ulam pala nila ay parang hindi sila naghihirap kasi pansit at hotdog, mga day. At ito na nga, nakarating na ako at nagre-ready na ako sa aking video. Kaya hanggang dito na lang. Bye-bye!